Psalm chapter 61 verse 2 Gikan dinhi sa layong dapit nanawag ako kanimo tungod kay nawad-an na ako og paglaom dada ako sa dapit din luwas ako sa kakuyaw When my heart is overwhelmed lead me to the rock that is higher than I Now bisan pa man sa kalisod mga kasama sometimes kita naagyud tay masinatian sa kalisod kalisdanan apan di nato malimtan nga musangpit sa labaw nga makagagahom ako nasayod mga kasama nga kung atong itugyan sa atong Ginoo ang atong mga suliran sa atong mga problema dili og dili gud ta niya pasagdan and i know nga tabangan gyud ta sa Ginoo Ako diay ay makasama si Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN.